Ako rin meron akong, ano, Ruby de los Santos din ako.
Ayan. Dito muna kami. Ayan.
Tignan mo.
Eto, si tatay.
O, yan. Oo, yan. Tanong mo sa subscribe mo.
Ang dami mo papanood dyan, lalaki na uhuli ko dyan.
Oo nga, tay, ang laki. Tsaka namimingwit.
Sa ilog lang.
Yan na, sino pa? Sino pa?
Subscribes na ako.
O, sabi mo sa, ano mo, sa asawa mo.
Papakita ko nga sa
Oo. Oo,
Hindi maganda yan. Ba- Yan mo siya ng isang taon.
wala man lang.
Magkano ba isang taon sa kanya sa sandaan?
One, two. One, two. Eh, mapalad mo kung gusto rin niya ng pera. Tay, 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 happy birthday. Saan ko ilalagay dito na sa baba? Tay, happy birthday, tay.
Ako na ba ni Rosa yung mga ano niya, yung sa tatay?
Alin?
Yung ano nila.
Oo, nakuha.
Happy birthday tayo. Si nanay, ano naman tayo si nanay, July twenty-seven, di ba?
Bumidikit. Ito si ano?
Upo ka muna rito, oh. Oh, upo ko yan, oh. Pag ano nga, parang ano ko ito, eh. Mapupobre ko ito. Hindi, pag-alis natin sa pinsan niya, pawalisin mo na lang sa kanya. Yung mga gilid lang. Para sa susunod, pag bago tayo umalis, daanan natin sa ito, bigyan natin siya ng pang isang taon.
Oo.
Di ba? Kaya hanggat di tayo umalis, oh, bomba mo sa tayo rito eh.
Hindi pa. Oh,
<clears throat> Tuwing ano, anong gusto mo ba tuwing ano, ano?
May business, business isa naman ako sa kanya.
sixteen.
Sa January sixteen. Ganyan.
December sixteen. December ulit. Kasi
Kamu na kayo, mamatay pa yung kandila eh.
may sugat eh. Dami sugat.
Sino?
Bata, yung galit yung galat.
Paano mag... Di ba wala siyang galis yung nagdaan siya rito? Ano raw nangyari sa kanya?
Ay, may marami na tumubo. Ito ako sa bata.
May tumubo o may nakain siyang di maganda?
Baka.
May nakain yun. Tapos kailangan mag magbibideo rin ako. Mahaba-haba ito eh. Birthday ni tatay kaya kami napunta. Ano, November sixteen. Yan. Okay, salamat. May manok pa rito. Ayun, naglalagay ng, ano ng kandila sa gabi.
Maano lang eh, no? Yung ba nagbubunga yung mangga niya?
Nagbubunga yan. Dami magbunga niya kaya.
Yan?
Kaya lang ayaw kumuha eh.
Ano?
Bakit?
Ya? Wala lang.
Ano kuhain mo? Ha?
Wala lang.
Wala lang.
<laughs> Pag ano, nagbunga ng mga, bigyan mo ako ha, mamoy ha.
Oo.
Ang sarap kaya yan.
Oh.
Lal- buburo mo, no?
Kahit, kahit hindi mo buruhin yan.
Sausaw mo sa asin yun.
Oo nga eh.
Ah, yung kalabaw pa naman yan.
Ito, oh, dalawang mangga na, dahil bunga niya, no?
Ang lalaki niyan.
Oo nga eh, nakita ko na yan, ang lalaki yung bunga. Ayun natin yung mga dala ni ano eh, pinuno nila nung ano, no?
Jason, nila Jason.
Oo. Yung lanta lang tanggalin mo.
Yan. Gaano pa naman. Nagpuntahan sila rito.
Balila na sila lahat yan, be.
Dami na, hindi ko na mabilang sila mama.
Mga bata pa eh.
Huling-huli dyan si ano eh, no? Si Cardeng, no? Si Cardeng.
Ano ba yun? Ano niya?
Pamirenda.
Hmm, dito ako. Ito yung nagbabantay si Mamboy. Yan. Nagbablog kasi ako, Mamboy eh.
Eh,
Oo. Ano ko sa YouTube to eh.
Kami nakalis, matagal na naman kami, Mamboy, bago pumunta rito.
ha?
Aalis na, aalis na naman kami. Punta kami Canada ulit.
Sino pupunta Canada?
Kami ho. Ako, galing ako doon, di ba?
Okay. Aga, galing ka doon.
Walong taon ako doon eh. Kaya hindi niyo ako nakikita.
Kaya pala hindi kita nakikita. Babalik na naman kayong dalawa.
Hindi, ako, siya nakapunta na ron, ako hindi pa. Kasi Spain ako eh.
Galing naman.
Ah,
Galing siyang Spain. Kaya nga nung mamatay, si mga namatay dito, wala ako eh.
wala ka.
Nandito ka na si Kading.
Sabi nga dito.
Oo.
Pero si Ate Liz, si Toyo, wala. Saka si Joji.
Hmm, Joji. Eh no, yung George Babilonia, di ba si Joji yan? September fourteen pala si Joji.
Oh, September fourteen. Pag-birthday ni Jana yun eh.
Ilan taon lang ba si Joji namatay? nineteen seventy-five siya, oh.
Oh, ay seventy-five, di ano. forty-eight na pala siya. forty-eight. Di pa pala.
Ito si, ta, si, si Pa, Gregorio Babilonia Junior May thirty-one pala siya.
Ay, hindi.
Si Pa, no?
Oh, sige.
Namatay sa April twenty-nine, two thousand five. Si Ma naman, December twenty-one ang birthday. No? Ang ganda na nga kaya nang namatay si Ma, ano, baliktad ang ano, December twelve.
Oh, namatay ang nanay ko twelve, December twelve siya, twenty-one ang birthday.
Oo, yan, oh. Di ba?
Nung ano, nung Todo Los Santos, lumabas kay Mang, Mang Boy? Hindi.
Hindi.
Ay, iba lang pinalalabas.
O, sige, salamat.
Oo, yung mga hindi taga rito.
Ay, hindi tiga rito.